Ayon sa Mateo Kapitulo twenty-two versikulo trenta'y kwatro hanggang apatnapu. Nang mabalitaan ng mga Pariseo na napatahimik ni Jesu-Cristo ang mga Saduseo, nagkatipon sila. At isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan, ang nagtanong sa kanya upang siya'y subukan, "Guro, alin ang pinakadakilang utos sa kautusan?" Sumagot si Jesu-Cristo, "Ibigan mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang una at pinakadakilang utos. At ang pangalawa ay katulad din nito, ibigan mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan at ang mga propeta." Bakit kailangan natin itong malaman? Una, ginagabayan tayo nito na mahalin ang Diyos ng buo at walang pasubali, nagbibigay direksyon sa paglilingkod at pagpaparangal sa Kanya. Pangalawa, tinuturuan tayo nito ng tamang pakikitungo sa kapwa, nagmamalasakit, nagbibigay respeto, at umuunawa sa kanilang pangangailangan. Pangatlo, ito ang buod ng kautusan, kung saan ang mga aral at prinsipyo ay nagmumula at nagtatapos sa pag-ibig sa Diyos at kapwa. Ano ang kahalagahan ng mga utos na ito? Una, ito ang pundasyon ng ating moralidad, nagtuturo na gumawa ng mabuti, umiwas sa masama, at maging responsable sa ating mga kilos. Pangalawa, ang pagsunod dito ay daan tungo sa kaligtasan, nagpapakita ng ating pananampalataya at pagsunod sa kanyang kalooban. Pangatlo, ang pag-ibig sa Diyos ay naipapakita sa pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, habang ang pag-ibig sa kapwa ay naipapakita sa gawa ng kabutihan. Ang pag-alam sa dalawang pinakadakilang utos ay mahalaga dahil ginagabayan tayo nito sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, na siyang buod ng kautusan. Ang mga utos na ito ay pundasyon ng moralidad, daan tungo sa kaligtasan, at pagpapakita ng tunay na pananampalataya.